Ano, lumang mga gamit, mga kamera nung araw. No? <clears throat> So naghanap sa mga ganitong uri ng mga vintage na is one thousand din again. So mga ganitong mga sa mga so may pahabol pa tayo New Year, no? Salamat salamat dyan sa mga part ng mga lap. So eight fifty lang ito mga so mga ganitong ano kala, no. Dito yun, no. eight fifty lang, oh.
Kaya magkano sa ganito kuya?
Gusto nito. So iba't ibang mga size po dito mga guys. Oh, ito eight nine ang size. Happy New Year po, madam. Yan po. So ka, hindi pa nakalatag talaga. Kararating lang. Opo. Makakuha ng tangke, limang daan lang. Oo. Iyan, no, napakamura. So eh, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin. So ito naman tayo, nandito naman tayo sa bagong taon po sa ating taon, year two thousand twenty-five. Uh, so nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga iba't ibang mga paninda dito na sa loob ng uh, panibagong taon po mga guys. Oh, shoutout ka pala sa lahat mga subscriber natin, no. So shoutout po sa lahat mga O F W from Canada. Shoutout po sa O F W mga seaman sa iba't ibang mga sulok ng mundo sa mga O F W. So samahan niyo ako mga guys, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo. So let's go. So dito tayo, parang bagong mga ano dito mga guys. O dito tayo sa dulo, no. Good morning. So mayroon tayo ng mga, mga bagong look dito na mga appliances, no. So mayroon tayong mga cassette. So good morning po. Happy New Year po. Eh tanong natin mag magkano mga presyo ano? two fifty mga guys. So napakaganda nito mga ano, uh, mga style, mga vintage na ito mga so bago ito, mga brand new talaga ito mga ano. Opo. <clears throat> two fifty lang ito mga guys, mga itong ori ng mga ano, iba't ibang mga color wind to mga guys, so napakaganda nito. Yan. Sa mga about mga cassette two fifty. So presyo pa naman, mga negotiable pa ng mga presyo. <clears throat> Yun, mayroon naman tayong mga ano, solar dito. So mga solar natin magkano naman? six hundred. So mga iba't ibang mga ori ng mga solar mga guys. So six hundred ang mga presyo ng mga solar. So yung mga meron naman tayo rito mga so mga ganitong ilaw po, magkano po to? one fifty sa mga ganitong oring na ano natin mga ilaw, one fifty. Yan. Dami rito mga bago mga guys. Oh. Yan, dito lang kay ko ate. So yung malaking cassette natin magkano rin? three hundred oh. Ayun, maganda rin yung mga guys, bagong look ng mga ano cassette nila rito.
<clears throat> Okay. Eh, salamat. Yan, mayroon ano.
Gulay.
So mga bagong look na naman to, mga yan, so mayroon to mga so mga ito, boss, magkano? Ay, hindi siya. Yan, dito mga ano, look, oh. Yan, mga iba't ibang mga pwede rin na mabili. Ano to? <clears throat> Yan. May pang motor tayo rito. Mga parts sa mga motor, mayroon din siya rito mga iso. <clears throat> Ano? Riveter. Sa mga rivet. Mayroon itong mga ano rin mga iso. <clears throat> So dito lang sa kanto ito mga sa may ano, sa may isdaan to, banda sa isdaan to mga iso. So abante tayo sa unang kung ano pa pwede natin ma-update doon, no? Oh, good morning, good morning. <clears throat> Oh, so mga iso man, mayroon naman tayo rito mga iba't ibang mga ano, lumang mga gamit, mga kamera nung araw, no. So mga vintage na to mga iso, napakaganda nito. <clears throat> Yan. So naghanap sa mga ganitong uri ng mga vintage na mga gamit, no. Mga kamera. So, napaka So yan, mayroon tayo rito. So maganda pa siya nito mga iso, mga ganito. Oh. Yan. <clears throat> So mayroon naman tayo rito mga iso, mga ganitong uri ng kalumang kamera, no. Kano daw. So ang presyo nito two five, negotiable pa, ang battery lang daw kulang pa mga guys. So goods pa naman to mga presyuhan, oh, good pa naman to mga guys. Ganitong ori mga guys, napakaganda pa. Oh. two five, negotiable pa lang mga presyohan nito. So mayroon naman tayong mga gamit dito sa naghanap ng mga aquarium. Ano ba to? Sa mga aquarium, no? Yan, sa mga aquarium. Ay hindi. Sa mga ano pala, sa mga cellphone pala to, stand. Yan. two five daw. Yan, sa mga iba't ibang mga ano dito, mga gamit sa mga pambahay ito mga guys, no? Mga power charger. So mayroon pang ano doon.
Daw ang issue nito ha. Kaya hanggang dalawang libo si Kuya Noel.
<clears throat> So mayroon naman tayong mga ganitong laptop sa mga presyuhan dito, mga ano to.
Ayun, magkano mga ano natin, laptop?
Pwede na, kasi hindi ko pa na-test yan eh. Pwede na sa seven hundred.
So yan mga guys, sa laptop natin mga guys, so pwede na seven hundred pero may siguro naman sa mga ganitong ano, may mga issue naman to. So konting review lang din mga guys. Pag seven hundred, so negotiable pa ng mga presyo po sa mga ganung mga laptop natin, no. So, dalawang piraso tag sa seven hundred lang yan mga guys. Negotiable pa naman. Yan.
Saan kaya Kuya Noel makabili ng battery nito?
Dito naman tayo sa mga tungkol dito sa mga about mga part ng mga clearance o sa mga bike ba, mga guys. Clearance sa mga bike, sa mga gamit ng mga bike to, so mayroon siya rito. So ito sa loob ng year two thousand twenty-two twenty-five. So Happy New Year po sa inyong lahat. So dito panibagong latag at pag, uh, iba't ibang mga nakakalatag pa rin. So ganun pa rin pa naman ang buhay, hanap buhay dito sa mga iba pang mga naglalatag dito mga guys. Yan. Yan mga ito. Ang mga about sa mga battery, mayroon din sa mga battery.
Papel lang ba?
So tatanong natin dito, no. Uh, so good morning po. Sa mga battery natin, magkano mga presyo? Sa mga N MAX o Aerox?
Ito po, four hundred.
Oh, four hundred.
Itong four L, three fifty. Ito po, five fifty.
Okay, five fifty.
Ito po, seven hundred.
Okay. So customer mo na. Yan, sa mga naghanap sa mga battery dito, pang masang presyuhan to mga guys. So mayroon tayong available dito sa mga Aerox, sa mga Waves at saka N MAX. So may available tayo rito sa mga uh, part ng mga o sa mga battery ng mga motor natin mga guys. So nagpapalit na ito sa, so medyo may kalumaan ng battery mo, dito na lang pumunta sa Carmen Planas, mas marami ka makuha ng idea dito sa mga tungkol sa mga battery ng mga motor natin, no. Sa N MAX mayroon na tayo rito. So iba't ibang mga latag rin sa mga handle parts na mayroon din sila rito sa mga ganito. Sa mga motor. Ito mother, magkano naman to?
one thirty lang.
So mga presyohan dito mga guys, so one thirty lang din sa mga ganito. Yan, sa mga naghanap. Uh, sa anong motor to?
Pang ano po yata, pang Mio, hindi ko alam pang ano.
Mio. So for example, sa Mio or ano, ah, uh, Click, no? So magkano mga presyo naman to?
Yan, kwenta lang.
Oh, fifty lang oh. So ganito mga guys, sa mga anong part to sa mga Click, Honda Click o uh, uh, mga Wave.
Mga Honda, oh.
So ang presyo dito fifty pesos. So ibang marketan to, hindi fifty pesos lang talaga to. Was na pag binili mo to sa mga ganitong parts. So katulad yung battery mga guys. So mga battery natin hindi four hundred o six hundred ba?
Pinakamataas na po yung seven hundred na seven ano,
O seven hundred. Anong motor yan? Yan, yan. Eh, oh, parang ano yata yan eh.
seven L po.
O seven L four, parang N MAX yata yan.
N MAX, yan mga
O yun, sa mga ganun, seven hundred pinaka-highest ang price na ito dito.
ito mga pang Mio lang to, ito mga pan,
O pang Mio yan sa mga ano. Yun, so ipag oh, Honda Click, pero sa ganung mga presyuhan, so Mas mataas presyuhan dito sa marketan yan.
pang Honda Click.
Pero dito sa Burautan sa Carmen Planas, napakababang presyohan. So kung ano pang inaantay nyo mga guys, so mayroon naman na part ng mga salamin dito sa mga side mirror natin magkano for example.
Ito po, one fifty po. Hanggang dito, one fifty.
Ayun, so one fifty sa mga ganitong ori, mga ganito, mga sawang mga one fifty to. So bahala na kayo sa mga Neo, Mio to at saka yung Honda Click, pwede sa mga ito doon doon sa mga part. Yan. Murang-mura lang mga guys. Okay. So dito naman tayo sa mga ano, sa mga laptop natin mga guys, no, mayroon tayo rito. So itanong natin. So boss, magkano sa laptop na itong ganito? one thousand? one thousand mga guys. So ito malaki natin boss, magkano naman? Is one thousand din again. So mga ganito nga mga sa mga ano, sa mga laptop natin, so depende sa mga uh, model o ano ba? Model ba? So iba-ibang mga model po natin, kung depende lang kayo mag mismong kayo na lang po mag, magpa kung anong problema dyan, so kung anong mga issue mga sa mga laptop natin. So one K ang labanan natin. Yan, so mayroon doon sa mga one to one sa mga ganun. Yan. Okay. So Merry Christmas, Happy New Year po ulit. So may pahabol pa tayo, New Year, no? Salamat, salamat dyan sa mga part ng mga laptop natin mga guys, napakamura. So may mga issue naman yan. So kaya na naman magpa ayos. Alright. Okay, so mga issue, mga, mga ano tayo sa mga uh, power tools tayo rito, sa mga iba't ibang mga power tools natin dito. Sa daan tayo dito, sa dito naman sa Carmen Planas, so bagong taon tayo. So mayroon naman tayo dito. Hmm, tanong na. Boss, itanong natin to. Naghanap na may nagtatanong nito sa ito. Ma magkano? three fifty? Ay, eight fifty kasama na lahat. O yun, no. So eight fifty lang ito mga guys, so mga ganitong ano, kala, no. Dito sa Carmen Planas mga guys, na, oh, tingnan mo, eight fifty lang pala ito yung mga ganito. So segunda mano ito mga guys, so, pero may ganito okay pa to sa ibili sa mga brand new pong mga kalan po, sa mga ganitong ore po mga kalan natin, no. Yun, no. eight fifty lang, oh. Oo nga pala, eight fifty lang, dalawang piraso pa. Habol kayo mga guys, so na magaganda na to, hindi na kayo talo sa presyuhan sa eight fifty. So pa price pa siguro nito, negotiable pa siguro itong super kalan natin, no. Yan. Negotiable pa siguro tayo. Mayroon naman tayo sa iba't ibang mga ori dun mga guys. So, okay rin to ba? Update natin, so nandito naman rin tayo sa mga isang set na ito mga guys. So update lang boss ha. So isa ba, radyo natin boss, magkano ang partihan to? Magkano to?
Yun. eight fifty daw. six hundred fifty lang ito mga guys. So, dalawa, oh, may ano na siya, oh. Mga radyo, six fifty. six fifty ba? eight fifty? Yun, oh. Yun, mayroon to mga ganito. Uh, mayroon naman tayong mga lumang kamera dito, guys. Maganda na ito, oh. Sa mga naghanap ng mga ganitong kamera. Itong kamera natin ito, boss, magkano to? Yun, oh.
Talagang tindero dito eh.
Sa mga ganitong ori, mga guys, ano, mga agang puntahan nyo ito, mga guys. Ah, maganda po itong kamera nito.
Manok na manok. one eighty lang, one eighty.
Yan, sa mga part ng mga power tools dito, mga guys, mayroon dito. So, yan. So, mayroon naman tayong mga sapatos dito. Napakaganda mga sapatos, mga brand new ito mga guys, oh. Mga Jordan one, oh. So, mga solid mga Jordan one. Yan, oh. So, magkano mga pasapatos yan, no? Uy, three fifty lang, oh. Mga Jordan one mga guys, oh. So, ito, mga bago pa talaga ito mga guys, oh. May tahay na sa gilid mga guys. So, sa three fifty mga guys, panalong panalo ka na sa mga presyo nito. So, iba't ibang mga size po pwede dito mga guys. Oh, ito, eight, nine. Ang size po nito, nine mga guys. So, Jordan one, sa mga ganitong oras. Pero iba't ibang mga color win nito, oh. So, mayroon tayong mga color win nito. Ayan, Jordan one, so may brown. Ganda ng color combination nito mga guys. Dito sa Burautan ng Carmen Planas, no? O yung mga mga pares-pares yung lahat, three fifty. So, may negotiable pa naman presyuhan to, may negotiable, may pwede pa natawaran to. Oh, fixed price na daw to mga guys, sa mga ganitong oras. So, panalo na to mga guys, oh. Yan, oh, may tahay, oh. Jordan one. So, ito, iba't ibang color win. So, dito mga ito, katulad nito mga guys, oh. Yan. Sa mga naghanap kayo ng mga murang sapatos dito sa Carmen Planas, mga bagong-bago pa to mga guys, oh. Makita mo naman yung itsura, talagang bago pa siya mga guys. Yan, oh. So, mayroon naman tayo rito. So, dito mga pabango naman, sa mga shampoo, mayroon sila dito si kay nanay. Ayun, oh. Mga one hundred, one hundred, before one hundred lang po mga presyuhan, mga pabango niyan guys. Yeah, yan, no. Kay So, yun mga guys, so ito year two thousand twenty twenty-five na po tayo. So, panibagong latag po tayo dito sa Carmen Planas. So, mga, mga about power tools, mayroon din naman tayo. So, dito mga guys, so bagong latag, so bagong taon sa ating ano. Yun, mayroon pa. So, naghanap ka ng mga mura mga itlog din dito. Nagkarating pa lang ni Madam, no? Oh, good morning, Happy New Year po, Madam.
Yes, Happy New Year!
Yan po. So, ka, hindi pa nakalatag talaga.
Good morning, oo.
Kararating lang.
Kararating ko lang, tinanghali
Opo, so, uh, balik na lang tayo mamaya, ha. Okay mga guys, so <laughs> Yan, sa mga part ng mga ito, dami rin mga bago. Good morning, Happy New Year po. So dito mayroon talagang hindi pa naubos ang hakot ah. Ang mga pinag-iwanan ng taon. Yan, na ano na ang gambala na rito sa pwesto nila ni ma'am oh. Yan, so may mga part mga sa mga helmet natin mga guys, so mayroon mga, mga lumang mga sapatos rin tayo ng mga segunda mano sa mga mga ito na po mga may ilisi, may ito mayroon tayo may mga ano kasirola. Yan mga guys. So dito, pasyal kayo dito sa bagong unang linggo ng January po tayo mga guys. So good morning, good morning po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. So maraming salamat po sa inyo ha. Yun, usad tayo medyo talagang konti pa talaga naglalatag ano. So ano pa, medyo mga ano pa siguro ng mga tao no. Yun no, sa mga doon dito sa ating mga ano no. So bagong bagong latag naman sa dito sa may Burautan Carmen Planas mga guys. Napakaganda. Yung ba yung pinupokpok na hindi nababasag? Oh yun no. Parang binablog ni ni Tony Vlog yan ah. Napanood niyo te? Ah, partner na, wala si ate no.
Sakit eh.
Binablog ni Tony Vlog yan oh. O sinampulan ulit tayo. Yung December year two thousand ano, two thousand twenty-five na pala. So yan.
Gulat nga ako, pwesto ni ano to eh, Boss Joel eh.
Dito, oo nga, wala si Boss.
Wala si Boss Joel eh.
Parang nagbago sila ako dito.
Hmm.
Eh. So wala si ano ah. Wala si Madam Pinky Pinky ah. Yan dito sa ano, yun no. Uh, ano to? Pinggan ba to o paglulutuan?
Di po, ano, pwede lang po siya i-microwave.
Pinggan. Ayun, sa mga ganitong oli mga yun. Sa mga naghanap kayo mga sausawan mga guys, yun, napakaganda rin. So plastic siya, hindi basta-basta siya na po na ano.
Mataas ng quality ng plastic.
Yun. Oh, yun. Mga sausawan. Yan. Magkano naman to sa isang set? Oh. Package na yan. one hundred. So apat na piraso mga guys. So ganito nga rin na magkano na naman?
Ganyan po.
Oh. seventy. So mga guys, naghanap ka ng ganitong oras. So yung magandang displayhan ito po mga guys. Oh. Itong ano natin. Bangus, malaking isda. So ito magkano?
seventy-five.
seventy-five pira, oh, seventy-five pesos bawat ang isang piraso mga guys. Ano. Yan. Okay. Mayroon ba na sa mga customer natin dito sa mga bagong latag ng year two thousand twenty-five? Bilisan mo na, nainip na mga customer mo eh. Sabay ganun, no? So yan na, nandito na naman tayo si ano. Oh, shoutout po sa lahat mga customer dyan, oh, sa mga ano, dumog na naman kay ano, Boss Joel.
Oo nga.
Boy, ang mga antiko yung Boss Joel ah.
Eh, maganda pa, may motor sa loob.
Oo.
Mamaya, pre.
Sige, pauwi na rin ako eh.
Oh, kinumpra. Saan yung kinumpra, boss? Yan, kinumpra nyo?
Oo.
Dito sa kanya? Wow, sa magandang, maganda talaga si Boss Joel. Talagang kilala ng dambulan ng presyuhan eh.
Ito kaya, magkano to?
Ayun oh. Boss Joel, magkano ang tangke natin? Boss Joel, tangke natin magkano?
five hundred.
Five, uy, five hundred oh.
five hundred, oh. Mura na, oh. Laki niya, no?
So, component natin magkano? Ay, ito.
five hundred, pares.
Para ha, five hundred din to? Oh, akin na, akin na, akin na, akin na. Ayaw abot ko naman. So, ito boss, magkano to, Boss Joel? five hundred. So, mga ganito yung speaker dalawa. five hundred din, panalong panalo. So, hindi talagang, o yan, sa mga toys natin, magkano naman?
Ito, sa mga Kwenta na lang yung dalawa.
O, fifty lang.
Ito.
So, mga vintage, talagang vintage, ano pare?
Paris. Oo.
Sa mga katulad ng mga speaker natin, sa mga component na mga speaker, katulad nito. Sa mga kuha ng tangke, limang daan lang.
five hundred lang, no?
Oo. Iyon, no, napakamura.
Grabe, oh.
So, bagsak presyo.
Oh, dun sa ano, five hundred din.
Oh, limang daan din.
Limandaan din.
Oh, yan, no? Bin, oh, yan, limang daan pa rin.
Pati dito. Limandaan pa rin. My goodness, oh.
Oh, yun, no? Talagang solid, oh. Oh, may, may bata pa rito, nag, nakadapa.
Pero ito ba, vacuum to? Idol, mga vacuum, oh.
Oh, yun, no? So, ganito mga dambulan lang to, magkano? fifty, oh, fifty lang, oh.
Isang set to, Boss Joel, no?
Pang display lang.
Magkano?
Yan sa mga...
Piso daw.
Oh, isa na vacuum, oh.
one K, one K.
Pero, vacuum.
Sandaan yun.
Sandaan lang.
Piso, hindi mo alam.
Hindi ito, kasama na nga to eh. Piso lang din.
Piso nga, isang...
Grabe.
Mapapandar mo na kung walang handle.
Oh.
Magagamit mo lang handle.
Ano, gumagana to? Os lang yan, os.
Oh, customer, oh. Teka lang, daan no. Ano, may plano.
May plano.
Pag in, pero kang, oo.
Pag hinahawakan, may plano.
At saka matagal ba ibitawan.
Bitawan.
Oo. Oh, paraan mo na ba si boss? Sige boss, daan lang bon. So talagang malaking pagbabago talaga pag may pera, no?
Oo. Oo.
Sipin mo, ayaw niya siya magwalis.
Oo.
Bumili ng vacuum.
Bumiling vacuum.
Napakamura.
Oo.
one hundred lang. O, di ba?
Hindi ka na magpapagpag.
Magtitesting ka pa nga. Hoy, magtitesting ka. Sa halagang isang daan, titesting mo pa.
Oo, gumagana mo.
Ikaw na magtesting sa bahay mo. <laughs> Mayroon bang may isang dama testing pa ba? Boss Don, no? Bababayad ka pa ng kuryente? Ano ka ba?
One ten yung bayad sa
Oh, sipin mo, titesting mo pa.
Oh, diba?
Dito, pag dito sa dito sa pwesto ni Boss Joel, walang testingan dito.
Vlogger, mga vlogger. Ay, Vlogger, vlogger.
Alam mo na yung presyuhan, ganun na yon.
five hundred yan pre lahat niya.
Ayun, oh.
Isang set niyan.
Ayun, oh. five hundred, ah.
Oh, five hundred na.
Ganyan.
Ayun, talagang. Ayun, oh.
Uy, malutong, malutong.
Yan ba'y tira mo ng bagong taon yan?
Malutong, malutong, malutong.
Kala ko dapat
May malutong.
Yan talaga, nandito naman tumpulan ng mga tatlong itlog naman dito. Yan naman tayo sa taon ng year two thousand twenty-five. So, shout out po sa lahat. Ay, kala ko may nag-away na ron mga guys.
January two thousand twenty-five guys ha.
Oh.
Happy New Year po sa ating lahat.
So, araw ng linggo po tayo ng unang week ng January.
Sa lahat ng mga viewers at subscribers po natin.
Ano ba ito ngayon? January
January three?
January five?
five ngayon. Ay, five ba?
Oh, talaga. Ayan, dito na tayo sa araw ng linggo.
Linggo, linggo. Ay, oh, linggo nga pala.
Unang week ng first week ng January mga sa year two thousand twenty-five. Alright. Panibago mag-isip tayo sa mga pambayarin natin. <laughs> Ang